Mo bang ikaw ang nagpapasaya? Ngumiti ka lang sa akin at nahulog na. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka, ako'y natutuwa.
At syempre dahil nandito si Kap, hindi maiiwasan makapagpa-picture sa mga gwapong pulis tulad nila. Hindi pa nga nakontento, tinanong pa kung saan nakatira.
Sir? Sir?
Mukhang may planong ihatid ni Kap ah. Anyway, dahil ngayon nga ang ating three-day N C R P O Bootcamp or Youth Camp sa ating mga kabataan, andito tayo ngayon para bigyan muna ng energizer tong mga to, no? Simpleng hello madlang people, mabuhay, bago natin ipakilala si Kap.
So gusto ko lang pong ipakilala sa inyo isa sa mga political vlogger and influencer, social media vlogger, content creator, walang iba kundi si Kap Niño Roelio Barzaga!
Barangay Chupaco, sa kanto ng Kanto Tinio. Magkaisa tayo dito sa ating kapitan, Kap Niño, para sa kaunlaran at kasaganaan. Para tayo makaraos sa pangkinabukasan, lalo na yung mga kapogian. Tandaan ninyo, twenty twenty lang, Kap Niño Barzaga, Youth ang ina mo. Sa Barangay Chupaco.
Magandang hapon sa ating lahat. Uh, ano ba kinukuha niyong course? Hindi guys, ganito, serious. Ah, uh, syempre, mga bata nga daw kayo, pahalagahan ninyo ang pag-aaral. Yan ang the best. Kasi, darating ang araw na yun din ang tutulong sa inyo pag natapos nyo ang inyong pag-aaral. Enjoy lang kayo, iwasan nyo lang ang pakikipagbarkada sa mga wala ng katuruan. Diba? Kayo naman, alam niyo naman yung tama't mali. Pumili kayo ng kaibigan na dadalhin kayo sa mabuting landas. Yung kaibigan na dadalhin kayo sa landas na tamang pupuntahan. Hindi yung kaibigan na jamming, sa drugs, yun ang iwasan ninyo. Yun ang sisira sa inyong kinabukasan. At higit sa lahat, magtiwala tayo sa ating kapulisan. Yun ang pinaka-best. Ilan yung negative na lumalabas sa atin ng P N P, ilan-ilan lang yan. Mas marami ang matitinong pulis. Yun ang nakikita ko. At higit sa lahat, mas maraming gwapong pulis.
Ang gawin nyo? Sumunod tayo. Kung mahal niyo ang buhay niyo, mahal niyo ang pamilya niyo, magulang niyo, sundin niyo ang dapat na gusto nilang gawin para sa ikabubuti ninyo. Yun ang mahalaga. Mahalin niyo ang magulang niyo. Kasi ang magulang niyo, hindi habang buhay kasama niyo. At higit sa lahat, huwag kayong puros katarantaduhan ng ginagawa. Bawal magmura dito. Bawal magmura. Behave tayo dito. Bawal dito. Mahalin natin ang ating bansa. Suportahan natin ang ating kapulisan.
Thank you, grabe. Ayan. Dito palakpakan natin si Kap. Grabe, ang solid. Ang lakas nyo kay Kap Niño kasi siya yung naging guest natin, no? May natutunan ba tayo kay Kap? Grabe, sige. Kap, baka po pwedeng group picture muna tayo sa kanila dito habang uh, andyan ka pa. Napaka-rare ng opportunity na to, no? Grabe. Kayo yung mga... Sige, pwedeng tumayo sa gitna. Pwede kayong tumayo.
At kahit tapos na ang group picture nila kay Kap Niño kasama ang ating mga participants ng three-day youth camp dito sa N C R P O, kita nyo naman kahit nakaupo na si Kap Niño at nagpapahinga, talaga nga pinupuntahan siya isa-isa nito at dinudumog nga para lang makapagpa-selfie or makapagpa-picture. Grabe si Kap Niño. Ang daming mga kabataang uh, idol na idol si Kap Niño Barzaga. At sa puntong to talaga nga namang naguguluhan na ako dahil hindi ko maintindihan tong mga kabataan na to. Bakit nagkakagulo sila dito sa skinhead na tao na to. Pero siguro dahil na nga sa kanyang pagsasalita kanina, eh talaga nga napahanga itong mga kabataang to. Grabe ka, Kap. Sana na-absorb ng mga batang ito kung ano yung mga sinabi mo sa kanila at pinayo mo sa kanila. Kaya saludo kami sa iyo, Kap Niño Ruelo Barzaga. Maraming maraming salamat sa pagpunta sa aming activity.